Hanggang sa huling araw po ng filing, yun po yung inaasahan namin na sana po makapagdesisyon na po ang pamilya ng Duterte.
Sir, baka Sir, off <laughs> Sorry, sir, off the table po ba yung Senate run or possible pa?
Maraming salamat. Ako na talaga to ah.
Possible pa ba na tumakbo ng Senate si Senator
Katulad ng binanggit ko kanina, ma'am, ako hanggang ngayon nakikiusap kay Mayor na tumakbo. Bilang partido, ako ang presidente ng PDP. Gusto ko na tumakbo siya. Kung hindi siya, isa sa mga anak niya ang tumakbo. Kasi talagang para sa amin, napakahalaga sa PDP na may Duterte. Kasi ang PDP ay Duterte.
Pero sir, yung edad niya, bakit niyo pa siya hinihikayat? Eh, di ba medyo may edad ng dating Pangulo?
Mas matindi ang wisdom. So, ang kailangan natin sa leader natin, yung wisdom. Nakita naman natin yung wisdom ng Pangulong Duterte nung panahon ng pandemic, nalagpasan natin yung pandemic dahil sa wisdom ng matanda.